Diba? Marami nagpapasyalan dito.
Akyat na pala ito ng kuryente.
Marami nagpapasyalan dito.
Kabila ng kalsada dito.
Hmm?
Kalsada doon, kalsada din doon. Yan o. Tahi-tahi na ng kalsada. Ito pala. Yan na, ito na. Ang Kabaliwan Peak. Stop over tayo, sir. Diretso lang.
Eh, sa Emperatriz muna, patingin-tingin muna. Hindi pa raw siya nakakarating dito eh.
Oo.
Hindi pa ako nakarating dito.
Ayan.
First time ko dito.
Iyan.
Ang ganda.
Emperatriz ng Emperor.
Wow!
Ayan.
Ang ganda rito. <laughs>
Picture-picture ka muna.
Diba?
Ang ganda.
Ihi muna ako.
<laughs> Ang ganda nga.
Diba?
O, diba?
Ibang ibang kwan.
Ibang-iba, no?
Picture.
Oh, mahangin, oh. Wow! Ang ganda. Oh, ang ganda. Yan lahat, yata ang lusot natin. Wow, ang ganda, oh. Ang ganda.
Ang kuwan, Mindoro.
Oh, tagusan ng dagat, oh. Doon, dagat din, oh.
Para naman
Mindoro na yon. Ito naman, Sibale, Romblon.
ito, ang Sibale. Ito, ang view. Tubig.
Napakaganda. Dinadayo dito ng foreigner paggabi. Pastor, dyan yata ang lusot natin, Pastor. Oh.
Mga solar pala.
Solar ang ilaw dito.
Oo, solar. Kaya pala.
Maliwanag talaga ito paggabi.
Ang liwanag dito paggabi. Solar. Ayun ang nakikita mong nasusunog, Pastor, ah. Yan.
Ito.
Oo, yan. Nakikita doon. Yan ang mga yan.
Grass fire.
Yan yata, Pastor, doon ang lusot natin. Diyan, oh.
Yun yung baba.
Baba. Ayun yata ang lusot natin. San Andres na yun, eh.
Yun. Oo.
First time kong nakarating dito, ah. Sa, yun, itong sinasabi nilang ano.
Sa loob ng 60 years.
<laughs> Sa loob ng 60
Maraming mga taga-Odiongan hindi pa narating ito. Kahit yung Giancarlo hindi pa narating.
O kaya nga,
San Andres.
Kaya pa kami mga dayo, nararating namin.
nararating.
Okay.
Okay.
Tuloy tayo, sir.
Sige ta.
Tuloy pa.
First time ko. Maganda pala. Kaya pala, inaaya nila ako rito magpunta rito.
Diba?
Yung barkada kong engineer.
Ay,
Engineer sa Manila siya na destino.
Ay, ayan, may bukas na ano.
ay.
Bukas na pinto.
Baka itong sa akin.
Ayun na. Ito sa akin. Siya bumuksan. Galing talaga ito. Mga modern sasakyan, tutunog talaga, tutunog yan eh. Galing.
May pamangkin akong nahulog sa saan? Isasakyan na bukas yung ano eh, naiwan yung bata, buti walang kasunod.
Uy.
Oo, sa bandang Cogeo. Yung sinakyan na taxi eh, hindi nalak yung pinto, biglang nalaglag yung pamangkin. Mabuti eh. Hindi na masagasaan.
Bukol?
Natulak yata yung bata yung pinto. Nagkaroon ng phobia yung bata.
May mga taxi rin kasi minsan sa Manila, sobrang luma na.
Oo nga, nagtatanggalan na. Minsan nga eh. Ang ginawa ko, bumaba kami, lipat kami ng ibang sakyan. Disgrasya pa.
Puro lusong naman halos ito.
Ngayon, di na uso ang taxi, karamihan nag-grab.
Grabe. Oo. Paano?
Hindi ka na pwede maghintay eh. Sasakyan na ganito nang lalapit sa'yo. <laughs> Gulat ka na lang eh. Nandiyan na sa'yo yung sasakyan eh.
Cellphone to cellphone na eh.
Hmm.
Hindi ka na maghintay ng puntahan. Pupunta ka dun sa sasakyan. Maghanap ka ng taxi ay ngayon ay cellphone to cellphone ay.
Online booking.
Oo. Papabook ka. Mga bata sa Manila ay booking na. Hindi na kailangan na. Mag-aabang ako ng taxi, sabi ng anak ko, huwag ka na ma'am na mag-aksaya ng panahon. Lalapit sa iyo ang sasakyan, maya-maya lang, oh. Nakabook na tayo, ah. Gulat ako pagdating sa bahay, andun na yung ano. <laughs> Nakabook na pala yun. Hindi ka na magbabayad. Babayaran na automatic yan.
Gcash. Gcash na, no?
Oo.
Lock, lock.
Hmm. Kasya?
Yun.
Akasya.
Ako siya pala.
Tigbubulaklak ng ano yan eh. Kaya pag mga Mayo, maraming namamatay nilalason sa dagat. Nagbubulaklak ka, nakakain ng isda. Di. Pag nakain mo yung isdang nakalason yung sa dagat, eh, patay rin ay hilo. Mayo, maraming nakakain na nalalason.